10 lang ta kanya nun.
10 lat na kanon, suki.
Nakamit nga, 10 dito.
Ay, 10 talaga. Sige, sige.
Tinti kantina ata, kami 10 lang paglalako.
Sige.
Pati uray man lang ije sentro.
Oh, yan na mga guys. Nagtitinda na si Bayaw. Kakatapos lang kumain. Oh, dalawang box agad ng binaba. 450. Buti na lang. May kasama namang tabo mga guys. Oh. Ayan, si Bayaw.
Magkano na binibigay mo ito? Bayaw.
250 yan kasi may bumbilya yan. May bumbilya yan.
Kahit walang bumbilya o meron talaga na flashlight at saka may
Original po yan, madam. Original. Oh, yan. May bumbilya pa. Oh, yan mga guys. Sangka pa. Ah, nay, kunin mo na, nay.
Ito, ano na wala, magkano?
120. 150 jidakkel. Duwa nga sa isa ta, boss.
Oh?
Wen. Nagdakkel aja may isa ta.
Uray, kasano ka ayugis bumo, no ata?
Wen.
Eh, tatay lang isa.
Oh. 120, 150. Oh.
100.
Ano alam nyo? O sige, may isa.
Sige, pagbigyan.
Alain na ka garuday, ha, siyempre ka.
Okay, suki. Okay.
Babas kayo, habang
Okay mga guys, sige, pagbigyan natin ng mga suki natin dito sa Mayoyao, Ifugao. Kasi mababait naman po silang bumili.
Anong kulay?
Sobrang babait po nila, nagagalit lang pag di ka nagpatawad. <laughs>
Galit
Ay, hindi mo magalit yan? Ay, sorry po, sorry po, sorry po. Sinasabi ko lang din po.
Nagagalit yun. Wala kaming galit.
Oh, okay. <laughs> Okay, maraming salamat. Lai, mag-hello ka nga, Lai. Hello!
Hello, hello.
Ayan mga guys.
Silang lahat. Silang marami.
Ayan mga guys, nakakarami na sila, nakakarami na. Okay. Okay.
Ito kuya, ay magkano daw ng ganito?
Binakumakwa. Dapat yo.
Saan po, saan po?
Ito, ito.
Ay, 120 po yan, rubberized din po yan. 100, ito 80.
Ito ay.
Hagko, kuma.
Eh, rubberized, 150 yan. Pinaka-rubberized na po yan.
100. Hag.
150. Original po yan. Galing po ng US.
Kuha nga ako ng isa.
Yun! Kumuha si nanay. Bigyan mo bayaw. Bigyan mo ha. Kuha daw ng isa, yung original. Original. Original.
Ay, alam ko ako timba.
Busy
Ay, meron. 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 Meron rubberized timba. Yan po ang rubberized na timba.
Siguro
Benta ni Bayaw.
Ha? Papaliwanag ka lang ba? Huwag kang magagalit.
Bigay ko na lang sa'yo ng 120.
Uy!
150 po yan sa
Okay, sige, 120. Good deal, good deal.
Alam mo namin eh.
Uy, tag-isa na sila, bayaw. Tag-isa nila, tag-isa, tag-isa.
Tag-isa, 100.
Oh, tag-isa, tag-isa, tag-isa. Okay, pwede, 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 pwede. Ayan mga guys, napakaganda po dito.
Nang Bagin mo.
Ooh, wow. Okay mga guys, maraming salamat sa panonood. Masyado nang mahaba yung video natin, kaya goodbye mga guys.